Guys, magandang tanghali guys. Tanghali na tayo. Ayan. At tayo ay mamingwit ulit guys. Kasi malakas na guys yung ano, hangin, no? Maalon na. So dito tayo guys sa malawak na ito na kangkungan sa laot. Ayan. Ayan, may nanalok doon. No? Ayan, kasama ko rin si ano, isa nating tropa rin na si Edwin. Ayan. At uh, nagpabili sa akin guys ng rod. Gaya nito guys, oh. Ito yung blue. Yung solid guys. Ayan, solid. So, uh, dalawa pinabili niyan para kay paring uh, uh, Joe ang isa. So guys, dito na tayo guys, oh. Yung banda dyan, ayan, ayan oh, nilubog ko ng gilid ng konti. Oh, ayun na, oh, nakadali na oh. Oh. Pakita mo, ha, pakita mo. Wow, five finger na agad oh. <laughs> Maaga pa guys ah. Anong oras pa lang? Mag alas diyes. Guys, nakadali guys ng five finger isa. So guys, dyan tayo guys maghahagis. Itong gamitin natin guys yung ating uh, solid. Solid siya na ano, fiber. Yan, shout out sa ating lahat. At uh, maraming salamat sa ano at uh, lumalaki guys ang ating views sa ating uh, mga videos guys. Maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong uh, walang sawang pagsuporta sa ating channel. Okay. Shout out atin sa lahat ng manonood. Mga Tiksay Hunter, mga anglers, yan, buong Pilipinas, mga anglers guys, shout out sa inyong lahat. At uh, sa napakarami nating mga namimingwit, wow. Mga magandang libangan guys at uh, ehersisyo rin sa ating katawan. Ayan. So guys, stay tuned na po guys. At tayo ay uh, mag-umpisa tayo, magta-try na tayo guys. Okay? Wow guys. Ito guys oh. Binumano ko sana guys. Nag-try ako. Ayan guys oh. Plapla na guys oh. <laughs> Ayan guys, oh, plapla na guys oh. Wow. Alright. So guys, meron na guys. Hindi pa natin na ano, naka-try na tayo guys ng isa. Ayun, madadali tayong plapla. Ayun oh. Kalahating kilo guys. Okay. Dito lang po. Okay guys, lumipat na naman tayo guys ng uh, pwesto.
Kasi doon guys, puro doon maliliit. Hindi tayo makakaporma doon sa maliliit guys. So nagpanibago tayo dito guys. Oh. Dito naman tayo. Sana makadayo tayo dito guys. Unang hagis natin guys. Oh, parang may kumakagat ah. Yun. Ayun nga, meron nga guys, meron, meron. Ayun guys oh. Yan, yes, yes, yes. Sumabit guys, sumabit. Yun oh. Ay, nakadayo na agad oh. Four fingers guys oh. Unang hagis guys. <laughs> Nakadali na agad. <laughs> Alright. Thank you, thank you. Ayun. Dito tayo nakakaporma ng ano guys. Yun, dyan sa malapit sa kanila. Original baby. Ayun, ayun na guys. Ayun na, ayun na, ayun na. Kinagat na guys, kinagat na. Ayan, ayan, ayan na. Oh, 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 oh. Wow guys, oh. Halos mag five finger. Taba. Busog na busog guys, oh, pero kumakagat pa rin ng talbos ng kangkong. <laughs> Ayan guys, oh. Alright. Ayos. Ando na sila. Okay, okay. Ulit, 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 ulit. Nakadali na natin tayo guys, nakadali na tayo. Ando sila, oh, marami sila guys, oh. Oh, nag-aalon-alon pa guys, oh. Sige, dyan lang. Kanain mo na baby. Takbo mo na. Takbo mo na yan. Ayun na. Ayun na ba? Ayun na guys. Ayun na. Oh. <laughs> Ayos guys. Oh, laki. Wow, ang laki guys. Five fingers guys. Oh. Good size, good size, good size. Ayun guys. Umpisa na sila guys. Marami na sila dyan. Nag-ipon-ipon na kumakain doon ng kangkong. O yun, oh. Paalo no. Hagis. Hagis na di. Iyo. Hmm, yan lang. Hindi pa ito. Ubos natin ang ating hinawan doon guys.
Ay, hindi ka pala bumili ng rod kanina doon ng pang tilapia.
Hindi, alag-alangan ako. Ayan guys. Sige, takbo mo baby.
Makabalik ka doon, bili ka doon.
Takbo mo, takbo mo baby.
Magkano yung maliit na fiber? Limandaan din.
four hundred.
Pwede na.
Ayun, ayun guys. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun, no. Oho.
Ayan, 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 ayan. Oh, mabigat guys. <laughs> Yun. Ang lakas niya. Bumabalik total lang tong ating ano guys, ating uh, rod. Yan. Okay. Yan guys ang ating ano guys, oh, hook. Yan, mahaba guys ang ano niya. Kaya pagkakagat niya guys sa talbos, doon pa lang sa may bago kalahati ng dahon dito guys. Itong hook natin nasa bunganga na ng isda. <laughs> Mahaba to guys yung aking hook. Kaya talagang tama lang sa pang pangtalbos. Yan guys, so pag uh, binaon ko rito, ayan, mahigit kalahati na guys yung na, uh, ano niya. Kung ako pa. Kaya pagkagat dito ng tilapia guys, oh, timano yung pinakatalim natin nasa bunganga na.
Maganda yan, padikit yung pain mo doon sa kainan.
Ha?
Maganda yan dyan, padikit.
Oo, padikit nga.
Kaya maganda kasi pag malayo.
Ay naku guys, ito oh. Ang laki guys oh. Plapla na dali. <laughs> Hindi naka-video guys. Sayang. Ayun, ayun ang isa guys. Oh, itong huli natin isa guys kanina oh. Ayan oh. Hindi ko nito na-videoan guys kasi unang huli ko to kanina. Yan guys oh. Yes, dalawa na guys ang ating ano, ating plapla. So ayan guys, hindi ko na-videoan guys ang pagka ano guys, pagpitik ko. Yan. Ay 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 ay. Alright. Sayang, sayang hindi ko na-videoan guys. Hagis tayo guys, hagis, hagis. Yan, doon, doon, doon guys. Doon natin ako guys. Ang plapla, may plapla naman tayo guys. Ang problema guys, hindi ko na ano. Hindi ko guys na-videohan. Sayang. Kaka Yun. Oy, yun. Sige, kanain mo na baby. Diyan tayo nakadali ng plapla guys. Sayang hindi natin na ano video. Pangatlong plapla natin yun guys. Hindi na video. Yun, yun. Ayun. Ayun guys sila dyan no. Ang dami nila dyan guys. Oh. Yan, dito, dito. Ayun, ayun, kinakagat agad nila. Takbo mo na baby. Takbo mo na. Itakbo mo na baby. Ayan na, ayan na guys. Wow, ayan na guys. Oh, oh malaki. Yes. Laki guys oh.
Ayan. Ah, laki five fingers guys. Ayos. Okay guys, lumipat na naman tayo ng pwesto guys. Yan o, dyan, dyan tayo naman maghahagis guys. Dyan naman tayo naglubog ng talbos. Tingnan natin guys kung meron na. Kalilinis na natin guys. Hmm, parang wala. Yun, yun. Ayun guys, meron na. Ayun, yun, yun. Ayun guys, ayun, ayun, meron, meron na, meron na. Meron na guys, meron na. Oh. Meron na agad guys. <laughs> Ang galing. <laughs> Malaki guys, oh. Ayun na, nalaglag na guys. Kalilinis ka, ano ko lang guys, kaayos ko lang doon. Tapos nag-ano na ako, nagtayo na ako dito guys sa poste guys, oh. Tapos uh, humagis, ayun, unang hagis guys natin sa bago natin linis. Nakadali agad tayo guys ng uh, good size. Ulit, ulit, ulit. Nako, mukhang mga maliit ang kumakana guys ah. Ay, meron na pala guys. Sus Maria Joseph. Oh. Meron na pala guys eh. Kala ko wala. <laughs> Ah. Ayan, ayan, ayan guys. Ayan na. Oh, oh, oh. Ay, maliit guys. Four fingers. Oh, come on. Maliit siya, maliit. Ganda ng talbos dito guys ng Chowking. Bagong usbong. Ayan, ayan, ayan. Okay. Hagis uli. Ayan, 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 dyan, dyan. Yan. Antay, antay na tayo guys na birahin yan. Takbo mo na yan. Yun, yun. Yun, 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 yun. <laughs> Guys, oh. Five fingers na naman guys, oh. Right. Dadagdagan na naman guys ang ating mga huli. Oo nga. Yun, oh.
Oo nga, kasi may nahuhuli. Guys, may kinakagat na naman. Ayan, ayan. Ayun, ayun na guys. Ayun na, ayun na. Dali, dali. Dali. Uy, malaki. Malaki na naman to. Plapla. Oh. Woohoo! Ay guys, plapla na naman. <laughs> Yes. Oh guys, ang laki. Pang-apat na to guys. Ngayon lang tayo nakachempo na na-videoan natin. Yung tatlo guys, hindi natin na-videoan. Ito guys, na-video natin guys. Oh. Wow. Laki. May mga plapla na naman. Alright guys, thank you, thank you doon. Laki talaga pag lumabas. Sige, sige, sige. Itakbo mo na yan, baby. Itakbo mo na yan. Itakbo mo na yan. Yun, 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 baby. Yari sa baby. Okay. Ayan, no. Ay, sasang inabot. O hindi. Ah, nag umiikot lang guys. Ayun. Uy, four fingers lang guys, four fingers. At least okay na yun. Nadadali guys, nababawasan sila. Ah, sa magandang talbos. Yan, yan, yan. Paano nakakaipon-ipon tayo guys? Parang humina sila ngayon. Ito yung kahapon eh, ang dami talaga. Okay, kasi may mga marami kasi guys maliliit. Yun, yan, yan, malapit-lapit. Alright. Sana malaki. Ay, ayan na. Kinakagat na guys. Takbo mo. Takbo mo, takbo mo. Ayan na guys. Oh, oh. Malaki. Oh, oh, oh. Guys. <laughs> Ay, five fingers guys. Ang galing. Ayan, ayan sila din guys. Kumakagat na naman sila guys. Oh guys, adyo na tayo. Ito guys, kakaunti lang ang huli natin guys. Oh. Yan. Kaya lang guys, meron tayong plapla guys. So, ayan oh. Isa, dalawa, whoops. Ayan oh, tatlo, apat.
Apat na plapla guys. Huli natin sa bingwit. Yan, tsaka may itong mga five fingers. Yan, four fingers guys ang pinaka ano natin. Pinaka maliit. Yan. Guys, grabe guys oh. Yung tatlo dito guys, hindi ko gaano na videohan to guys nung actual na pagpitik kong ganyan. Ito lang na guys yung isa to. Ito yung isa guys na napag ano ko rito guys oh. Ito si alanganin itong iba, hindi ko kalain guys na makadaya tayo ng plapla. Hindi ko hindi ako nakapag-video guys. Ang isa ata na video ko paano na rito, paangat na. O nandito na sa ano, sa bangka. Ayan guys. Okay. Ay, lalaki guys oh. Okay, that's for today guys. Uwi na ina ata. <laughs> Kalahati. Kalahating cooler guys. Kahapon ganoon din. Kakalating cooler tayo mahigit. So ayan guys, maraming salamat ulit at uh, tayo uwi, uwi na. Yung kasama ko nagaya na guys, umuwi. So guys, bye bye na po. We love you all. Ayan guys, so apat na plapla guys. Ang huli natin, ayan ang mga bingwit ko guys. Oh. Ayan. Isang bagong-bago yan guys, ito yung kulay blue. Ayan, solid po yan. Ayan. Ultra, ultra light naman po itong isang maliit. Yung maliit na yan guys. Oh. Okay? Bye bye na po. At we love you all. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.